So, good morning mga kasari. So, ayan nga guys, itong freezer ng ice cream. Ayan, isusuli ko na po siya mga kasari kasi ang lakas po kumain ng kuryente nito. Tapos yung sumisingaw po kasi siya dito, oh. Ayan, oh, may awang po siya. Siya, kaya ibabalik ko na siya. Ah... Uh, so, hindi naman ibig sabihin no, na porket ibalik ko tong freezer nila ay hindi na ako magtitinda ng ice cream. So, ayan, nakikita niyo po ba, dalawa na yung aking freezer. At pareho po yan mga kasari, Condura. So, gustong gusto ko tong freezer na to mga kasari kasi bukod ito, dalawa yung sara niya. Itong sara na to, and then may salamin pa siya. Ayan, tingnan nyo guys. So, kahit ibabalik yung freezer na yon ay magtitinda pa rin ako ng ice cream. Yan, lilipat ko siya dito guys. Tingnan nyo, oh. Oh. May mga ice cream pa rin ako dito. And maraming yelo sa ilalim. So, kahit anong ilagay ko dito, wala na silang pakialam. Kasi akin naman tong freezer. So, ayan. Yan, may ice cream dito. Ayan. At saka ang kagandahan lang dito mga kasari, kahit nakalimutan tong isara, may sara naman dito sa ibabaw. Hindi siya, <clears throat> excuse me, sumisingaw. O, di ba guys? Intact yung lamig sa ilalim kasi nakasara to. And then, <clears throat> hindi naman siya masyadong, ano, naka-number, ano lang to guys, naka-number four lang siya. Hindi to malakas din sa kuryente kasi inverter. Ganito din dito sa kabila, kabila. Ang kagandahan naman dito sa kabila mga kasari kasi yung salamin niya, may ano, may ganito oh. Wala na kasi ganitong stock. Naubos na to. Kasi nauna ko kasing binili to. So pagbili ko nito, wala nang ganitong may uh, plastic sa gilid. Hmm, ganun na. So ito naman, mga frozen food. Tsaka yung mga pagkain namin na mga karne dito namin nilalagay at tsaka mga isda. Hindi kasi pwedeng pagsamahin yung mga frozen food, ice cream. And anong yelo kasi mangangamoy. So pag frozen, frozen lang talaga. Tsaka dyan, ice cream at tsaka yelo kasi yan, pwede pagsamahin yan. Magkalasa kasi yung, magkaroon ng lasa ang yelo pag ilagay mo doon sa mga frozen. O, di ba guys? Oh, ang cute. <laughs> So, ito, ibabalik ko na siya. Kaso, ang tagal nilang kunin. Tawag na ako ng tawag, follow up na ako ng follow up na. Kunin na nila kasi masikip na masyado dito sa aking pwesto. Ayan, masikip na siya guys. Oh, may bike pa. <laughs> Kasi bala ko dito, maglalagay pa ako ng stante sa gitna. Kasi nga magdadagdag ako ng mga school supply.
Oh. Diba guys? Sayang kasi yung space. Yan, konti lang yung stante ko ng ano, mga chichirya. Kaya yung iba pag uh, hindi kasya doon, sinasabit ko pa siya dito. So ngayon, marami pa akong mga stock mga kasari. Ayan. Dito lang to sa kabila ha, pero yung iba kong paninda nandun sa kabila. Dito kasi sila lang yung pumapasok dito. Pwedeng pumasok dito ang mga customer. So, ito yung makulit kong pusa. <laughs> Ang kulit guys. Alam nyo ba, tinapon ko na yan ng dalawang beses. Bumabalik! Ay! Pero okay na rin. <laughs> Kasi, kailangan talaga may pusa dito. Gawa ng mga daga. So, ito naman yung isa kong pusa. Ayan guys. Oh, mm. <laughs> Na, napaka, ano niyang kapal ng balahibo niya. Oh, tingin ka dito, tingin ka dito, tingin! Ayan. So, yun lang mga kasari ang video ko for today guys. Thanks for watching.